Halaman na sobrang swerte kapag namulaklak, yung halaman na nakagaganda ng kapalaran at pinaniniwala ang swerte sa pagyaman. Mayroon ka bang forever rich plant? Sa episode na ito ay pangalan pa lang ng halamang ito ay talaga namang magbibigay ng swerte sa iyo, sapagkat tatalakayin natin ang mga swerteng taglay ng halamang ito kapag namulaklak at aalamin din natin kung saan ito dapat ilagay sa loob ng bahay kapag namulaklak na ito upang humatak ng prosperity at abundance sa tahanan. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Mahilig ka ba sa halaman? Alam mo ba na mayroong isang halaman na pinaniniwala ang swerte sa yaman at kapalaran kapag namulaklak na ito? Ito ay ayon sa mga simbolikong palatandaan sa usaping feng shui at mga paniniwala ng mga taong mayroon nito. Ang forever rich plant ay isa sa pinakamatagal mamulaklak at pinaniniwalaan na kapag nagsimula na itong mamulaklak ay hudyat na ito na mayroong darating na swerte sa inyong kapalaran at tahanan, sapagkat ang mga bulaklak nito ay sumisimbolo sa prosperity, good luck, joy, at clarity. At may dalawang kulay ang bulaklak nito na kadalasang puti at lila o kulay violet. Pinaniniwalaan na ang pagkakaroon ng bulaklak ng forever rich plant ay isang simbolo ng pagwawaksi ng masasamang enerhiya at kalungkutan na nakakapit sa atin at pinapaalis din di umano nito ang mga nananahan na masamang enerhiya sa ating tahanan dahil sinisimbolo nito ang new beginning at purity na dahilan upang humatak ito ng positivity at luck in wealth sa tahanan. Ayon pa sa ilang pamahiin na ang bulaklak ng forever rich plant ay tumutupad di umano ng mga kahilingan kung hahawakan ang mga bulaklak nito at kung ibubulong ang mga hiling ay kaya di umano nitong tuparin ang iyong babanggiting hiling. Ano nga ba ang katotohanan sa forever rich plant? Ayon sa pagsasaliksik, ang pangalan na forever rich plant ay bago lamang sapagkat ang totoong pangalan ng halamang ito ay silver squill o Ledebouria socialis at ang common variant nito ay makikitaan ng silver color kapag nasisikatan ng liwanag ang mga dahon nito at kilala rin ito sa pangalang false sea onion dahil may mga bulb ito na kahawig ng sibuyas. Nagmula ang halamang ito sa timog silangan ng Afrika at ang forever rich plant ay isang uri ng succulent plant kaya mayroon itong makakatas na dahon na siyang ginagamit ng halamang ito upang makapag-survive kahit hindi madiligan ng matagal na panahon.
Bakit nga ba ito tinawag na forever rich plant? Binigyan ito ng pangalang forever rich plant dahil ayon sa malalim na pag-aanalisa sa mga simbolo ng halamang ito ay nag-uumapaw na katangian at senyales na taglay ang kumakatawan sa mga swerteng aspeto mula sa kultura at prinsipyo ng feng shui. At dahil din ito sa kadalasang makikita ang forever rich plant sa mga indoor garden ng mga mayayaman, kaya talagang ang halamang ito ay nauugnay sa usaping yaman. At dahil dyan, kabilang ang forever rich plant sa best indoor plant dahil ayon sa feng shui, ang makakatas at malapad na dahon nito ay pinaniniwalaang mabisang tagahatak ng wealth o swerte sa usaping pera. Sinisimbolo din ng mga bilog-bilog sa dahon nito ang dami ng pera at barya. At ito ay pinaniniwalaang nagbibigay di umano ng swerte para sa negosyo, trabaho at karir para sa mga nag-aasam na kumita ng malaking pera. Ang pagkakaroon ng forever rich plant na may bulaklak sa loob at labas ng bahay ay minamagnet di umano nito papasok sa ating tahanan ang positive flow ng energy dahil pinaniniwalaan na ang mga makakatas na halaman ay isang fortune magnet. Ini-enhance din di umano ng halamang ito ang positive energy at pinapagalaw nito ang mga stagnant energy sa loob ng tahanan upang hindi ito magdulot ng kamalasan. Ipinapayo sa feng shui na ayon sa pagbasa ng Laupan na kung mayroong bulaklak ang iyong forever rich plant ay mainam na dito mo dapat ilagay ang halaman sa parteng ito ng loob ng ating bahay. Una, ilagay sa money area ng loob ng bahay. Akmang-akma ilagay ang forever rich plant sa money area sa loob ng tahanan. Ang pagkakaroon ng bulb o ugat ng forever rich plant ay may sinisimbolong positibo. Ang tinatawag na bulb ay yung malasibuyas na hugis na siyang tumutubo kapag itinanim. Ang mga bulb ng forever rich plant ay sumisimbolo sa rising chance o pagsibol at nangangahulugan itong pag-ahon natin mula sa matinding kahirapan at pagkakaroon ng mataas at paglaki ng swerte at tagumpay sa iyong mga inaasam-asam na pangarap. Tamang-tama ito ilagay sa money area ng ating tahanan upang pataasin ang ating swerte sa pagkita ng pera dahil sa mga bilog-bilog sa dahon nito na sumisimbolo sa barya, at ang money area sa loob ng tahanan ay nasa bandang southeast corner. Kaya naman kung ilalagay mo dito ang forever rich plant na mayroong bulaklak ay mas palalakasin nito ang paghatak ng pagpasok ng pera sa loob ng tahanan.
Pangalawa, ilagay sa living room. Malakas na swerte rin ang kaya nitong hatakin kung ilalagay ang forever rich plant sa ating living room at ipinapayo na ipwesto ito sa maliwanag na area sa ating living room dahil ang living room o sala ay ang pinakasentro ng ating tahanan sapagkat dito madalas nagsasama-sama at nagkakaroon ng mahabang oras ang bawat miyembro ng pamilya. Perpekto ang forever rich plant na ilagay sa area na ito sapagkat ang malalapad at rounded spots nito sa dahon ay sumasalamin sa flexibility, harmony at infinite luck, at pinaniniwalaang ito ay may epektong sobrang napakabuti para sa relasyon ng pamilya. Ang paglalagay nito sa living room ay pinupuksa di umano nito ang mga negative energy upang ang lahat na dumikit na bad vibes at negative energy sa pamilya galing sa labas ay mawala at hindi na kumalat pa sa ibang parte ng tahanan. Ang living room din ang pinakamaraming portals o daanan ng chi papasok at palabas ng bahay ayon sa feng shui. At ito ang mga bintana at pinto na siyang nagbibigay sa forever rich plant ng pagkakaroon upang humatak ito ng swerte at positive energy papasok ng tahanan. Pangatlo, ilagay sa gitna ng lamesa bilang centerpiece. Isa ang forever rich plant sa maswerteng halaman na ilagay sa centerpiece o gitna ng ating mga lamesa. At ito ay dahil sa ang mga dahon nito ay nakaturo kahit saan na sumisimbolo sa bilog. Maaaring ilagay ang forever rich plant sa dining table at iba pang mini table. Kung ilalagay ito sa dining table, ay magdudulot ito ng swerte sa kasaganahan o pasok ng swerte sa biyaya at swerte sa relasyon ng pamilya dahil sinisimbolo ng forever rich plant ang harmony, prosperity at passion. Kung ilalagay ang forever rich plant sa gitna ng ating mga lamesa, ay ine-enhance di umano nito ang mga simbolo nitong taglay at ito ay ayon sa kaisipang feng shui na ang round-shaped table ay pinoposes nito ang equality sa pagdidistribute ng mga bagay na may taglay na swerte, kagaya ng forever rich plant na sumisimbolo sa continuous fortune. Sa pag-aalaga naman sa forever rich plant ay hindi ito sobrang selan sa lupa. Kaya nitong mag-adapt sa kahit na anong klase ng lupa dahil karamihan sa mga succulent plants ay sobrang madaling alagaan at buhayin. Ayaw naman ng halamang ito ang direktang sikat ng araw sapagkat prone ang mga dahon nito sa sunburn at ang ideal na area nito ay ang bright o shaded area sa loob ng bahay. Sa pagdidilig naman ay siguraduhin tignan ang lupa nito kung tuyo na dahil ang sobrang pagdidilig at sobrang basang lupa ay maaari magsanhi ng pagkatunaw ng bulbs at mga dahon nito. Maaari rin itong diligan isang beses sa loob ng 9 na araw upang mas mapanatili ang maayos na kalagayan ng halamang ito. Ang ating mga tinalakay tungkol sa mga swerteng dulot ng pagkakaroon ng bulaklak ng forever rich plant ay ayon sa mga pamahiin ng mga taong nakaranas di umano ng swerte nito at alinsunod na rin sa mga simbolo nito mula sa malalim na kultura ng Feng Shui. Ang paniniwala dito ay hindi ipinipilit sapagkat ito ay mga paniniwala lamang at mas mainam na irespeto natin ang mga paniniwalang ito dahil ito ay hindi naman nakasasama. Ang swerte ay darating sa ating kapalaran kung tayo ay masipag, mabuting tao, nagsusumikap sa buhay at mayroong pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.